Good day and good evening. Nagbabalik na naman tayo dito sa ating channel. As you can see, gabi na naman. Yung araw na to ay Friday. Since Friday nga, medyo napahaba yung uh, ating tulog kanina. Nakaligtaan na nga natin magluto ng hapunan. Ito yung tanghalian kanina. Nakapag ano tayo prepare. Pero itong hapunan ng problema natin. Kung doon tayo galing dati, nag-roasted tayo. Ay, iba naman. So dito naman tayo sa bandang uh, kanan mula doon sa accommodation namin. So dito naman tayo dadayo ng shawarma. Since malapit tayo dito sa mga shawarma, kapihan, dito na tayo maghahapunan. Okay na yun, para medyo light lang yung hapunan natin. Saka hindi masyado mabigat. Thankful tayo dahil ngayong Friday nga, nakapagpahinga tayo ng todo. Naisagad natin yung ating rest day talaga. As usual, eto nga at uh, nasa labas tayo ngayon. Nag-iisip na naman kung anong kakainin. So ano pang hinintay natin? Kaysa magdadaldal tayo dito, eh, let's go. Sugod na tayo dun sa shawarma. Shawarma zone. So lakad lang tayo ng konti para makarating doon. So yung kumukuti-kutitap na yon na may parang Christmas tree, doon tayo pupunta. Tayo kakain ng ating dinner. Tatawid tayo doon sa banda habang walang sasakyan. Solo ko yung kalsada, walang gaanong nadaan. May mini park dito sa pupuntahan natin. So tatambay tayo dito. So nakarating na tayo dito sa Shawarma Zone. Uh, as you can see,
Hello.
daming Yes, good evening.
Hello, what's up?
So what do you have here? Only shawarma?
I want to show you have a table and chair.
No problem.
No problem. It's normal.
You're in the vlog. Eh?
Uh, now your vlog.
Yes.
Oh my God. Hello, everybody.
I will sit there and I will wait for you. So dito tayo kakain. Hanap tayo ng upuan. Kaya nakahanap tayo ng magandang upuan habang hinihintay natin yung order natin. So ayan, dumating na nga yung ating uh, order na nakapack na. <laughs> Akala niya take out. Ano ba yan? Pero anyway, okay lang kasi napakaganda ng bag, no? Para siyang pang-shopping. Para ka nag-shopping ng ano, damit. So ilalagay ko lang muna to dito. Wait lang natin. So ito yung ano, order ko. Complete meal. Wow. Brioche. Kung hindi mali yung pronunciation ko, no? Kasi yung basa ko eh. Brioche. <laughs> So yan yung itsura niya. Yan. Meron na siyang drinks, meron siyang fries, tapos may dalawang sandwich. Actually, para din siya shawarma, no?
Yung pagkakaiba lang is uh, sandwich siya. Hindi siya pita bread. So yan. Yan yung ating hapunan for tonight. Okay. Bago natin kainin to, eh syempre, isa shoutout muna tayo. Shoutout muna kay Shirley Santos. Ayan. Kay Tyron Reyes. At si Mavic Jade Lianza. Kay Daryl J. Ayan. Tsaka si, sino pa ba yung mga nanonood sa atin? Si Cyril Ann Cervantes. And of course, kay uh, ate, kay Leslie Jane Cervantes. Uh, suki na natin yan eh. Kumbaga lagi na yan nagko-comment sa atin, lagi na nanonood sa ating uh, mga uploads.
A few moments later.
Kasama ko si Maning. Maning! Okay, so let's start. Ito yung brioche or yung sandwich. May palamang ano, pickles and chicken. Sarap. Mm. Sarap. Sarap kasi ano, yung toasted bread. Yung sauce, masarap. Sarap. Sulit yung dinner natin. Garlic mayo. Tapos yung isa, ketchup. Mm. Sarap. The best. So ito naman shawarma yung titikman natin ngayon. No? Ito yung kanilang uh, signature na shawarma dito sa Shawarma Zone. Tikman natin. Panalo. Kala ko kubos. Hindi pala. Sarap ng ano, nung palaman. Pagkakaluto ng manok talagang well cooked. Kaya pala pinipilahan siya ng mga sasakyan. Kasi masarap talaga dito sa Shawarma Zone.
Later.
Totoo nga, masarap nga yung shawarma dito. And yun nga, dito pa lang sa box na to, yung presentation, napakaganda. May drinks na complete, no? Complete meal. So that concludes our uh, dinner. At uh, nag-enjoy nga ako. Masarap yung shawarma nila dito sa Shawarma Zone. Lalong-lalo na yung kanilang uh, sandwich, no? The best. So yun, hanggang dito na lang muna natin tatapusin ang ating vlog. And I hope na nag-enjoy kayo dito sa ating uh, short vlog for tonight. Yung ating dinner for tonight. And I'll see you again on my next upload. Bye-bye.